Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Biyernes sa ating lahat. Ngayon, isa na ng panibagong ritual ang ating ituturo sa inyo upang ang taong ito ay talaga namang tuluyan kang niyang mamahalin. Yung talagang hindi siya maghahanap pa ng iba, ikaw lamang ay sapat na. Ito po ay gamit po ang kanyang larawan at ang ating laway. Ang iyo bang mahal ay nais mong magiging iyong-iyo lamang siya ng buong buo. Yun bang hindi kanya pagtataksilan, hindi kanya sasaktan? So ito po ang ating ituturo sa inyo. Kumuha ka po lamang ng larawan ng taong iyong mahal kung kayo ay malayo sa isa't isa. Ngunit kung kayo ay magkasama, pwedeng-pwede mo itong gawing direkta sa kanya. Okay? So ngayon kapag nandyan na ang larawan, hawakan mo ang larawan, pakititigan mo siyang mabuti. Pag natitigan mo na siya ng mabuti, lagyan mo ito ng kunting laway. Pwede mong gamitin ang iyong mga daliri or pwede mong idiretso ang laway sa kanyang litrato. Pagkatapos mo nun, ay sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin sa kanya. Lahat ng nilalaman ng iyong puso, kung gaano mo siya kamahal, kung gaano mo siya nais na maging tapat sa iyo. Sabihin mo yan habang nilagay mo na ang laway sa kanyang litrato. Kung kayo naman ay magkasama lamang, palihim mong ipunas ang iyong laway sa anumang parte ng kanyang katawan. Kailangang hindi niya namamalayan na nilagyan mo siya ng laway. Pagkalagay mo na ng laway sa kanyang katawan, ay sabihin mo ulit ang lahat ng nais mong sabihin ng galing sa puso, ng may buong pusong pagmamahal. Kapag sa larawan naman guys, huwag kalimutang banggitin ang kanyang pangalan at saka mo sabihin ang nilalaman ng iyong puso. Pagkatapos po nito, if ever sa larawan lamang kayo naglalagay dahil hindi kayo magkasama, long distance relationship kayo, ang litrato po ay ilagay ninyo sa inyong ilalim ng unan or kaya naman ay ilagay ninyo ito sa inyong mga wallet or kaya naman sa ilalim ng iyong mga damitan. Maaari po natin itong gawin ng kahit anong araw o kahit anong oras, basta tiyakin po ninyo na buo ang tiwala ninyo sa inyong mga ginawa or inyong mga ginagawa upang hindi tayo magsasayang ng panahon at oras at upang magkaroon ng katuturan ang ating mga pinaghihirapan. Maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.